Kumusta mga ka-agri? Magsisimula na naman ang cropping season, o kaya, onset na naman ang planting season sa inyong lugar ngayon. At dahil dito, kinakailangan na naman nating maglabas ng pera sa ating mga bulsa, upang i-finance sa ating mga pagsasaka. At sigurado akong may budget na naman ang pambili ng abono. Sa nakaraan nating mga video, ay ating natalakay ang mga reason kung bakit sobrang mahal ang presyo ng ating abono ngayon, at ano ang posibleng mangyayari sa presyo nito ngayong twenty twenty-two. Kung di mo pa napanood ang videong iyon, ilalagay ko na lang sa description ang link ng video para masilip mo rin ito. Sa episode na ito, ay ating tatalakayin ang mga bagay na pwede mong gawin para kahit papano makatipid ka sa abono ngayong planting season. Kaya't panoorin mo ng buo ang videong ito hanggang sa dulo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay huwag mong kalimutang kalimbangin ang bell sa baba at ilagay mo sa all, para lagi kang updated sa susunod nating videos, patungkol sa usapang pagsasaka at abono. So yun na nga, ang abono ay isang indispensable farm inputs, ibig sabihin, hindi pwedeng hindi natin bibigyan ng abono ang ating mga tanim, ma-organic man yan o inorganic, dahil ang ating magandang ani ay nakadepende rin kung gaano tayo magpakain sa ating mga tanim, ng kanilang mga basic nutrient requirement. Dahil alam naman natin na ang ating mga lupa ay wala ng kakayahan na mag-supply ng mga nutrients on their own, dahil nga depleted na ang kanilang natural nutrients sa paglipas ng panahon. Kaya't kung gusto mong makatipid sa mga inorganic na mga abono, ganito ang dapat gagawin natin mga ka-agri. Unang-una pong gagawin ay ang soil analysis o soil testing. Sa ganitong paraan, ay ating malalaman ang nutrient level ng ating mga lupa. Dahil ang ating mga lupa ay may natural na taglay na nutrients gaya ng phosphorus at potassium at iba pang mga essential nutrients. Sa pamamagitan ng soil analysis at testing, ating malalaman kung ano ang nutrient requirement based sa ating itatanim na crops. Maiwasan natin ang tinatawag na shotgun method sa paggamit ng abono o tirapachamba. Through soil analysis, we can define the quantity of fertilizer and exact type that is needed for application to improve the soil fertility to our farm. Maiiwasan din natin ang luxurious fertilization o pag-aabono kahit di na kinakailangan ng ating mga tanim, at dahil dito, tayo ay makakatipid sa pagbili ng sobrang inorganic na pataba. Pwede ring gamitin ang M O E T o minus one element technique, Leaf Color Chart o L C C at Rice Crop Manager o R C M. Paano ba ito gawin? Sumangguni po tayo sa B S W M, PhilRice o sa mga Department of Agriculture, local and regional offices para tayo ay matulungan.
Pangalawa, i-adopt natin ang Balanced Fertilization Strategy. Ano ba ang B F S? Ang Proclamation Number one thousand seventy-one, na nilagdaan noong August twenty-seven, nineteen ninety-seven ni Pangulong Fidel V. Ramos under sa kanyang Gintong Ani Program. Si Salvador Escudero pa ang D A Secretary noon na tatay ni Chiz Escudero. Sa proklamasyon na iyon, it was suggested to use right combination ng organic at inorganic fertilizer upang magiging available ang halos lahat ng nutrients kung hindi man lahat sa ating mga tanim, upang maiiwasan ang nutrient depletion sa mga lupa at upang maiiwasan ang improportionate and imbalanced fertilization. Naglalayon din itong maiangat ang production yield per hectare sa mga major crops gaya ng palay at mais. Ang B F S ay isang paraan sa optimum na paggamit ng mga abono. Kasali sa paraang ito ang sinasabing four R. Right nutrient, right quantity, right method, and right time, to help enhance soil health and productivity. Sa kasalukuyan, mas lalong itong tinutuunan ng pansin ang B F S dahil sa pagmahal ng abono at kailangan talaga itong i-adopt natin. Sa Balanced Fertilization Strategy, hinihikayat po tayong lahat ng mga magsasaka na huwag tayong masyadong mag-rely at mag-depend sa mga synthetic fertilizer, dahil na nga sa sobrang mahal na ito at wala pang kasiguraduhan kung kailan ito bababa at kung bababa pa ba ito. E-balance natin ang paggamit sa organic fertilizer at ang inorganic. Kung baga, e-integrate natin at magkakaroon ng combined or mixed fertilization. Maliban din sa mga inorganic fertilizer, may iba't ibang klase pa po ng abono at sources of nutrients na pwede nating magamit na available sa market na mas mura at rehistrado rin sa F P A, na makatulong rin sa atin sa pagpapalaki at pagpapataas ng ating mga ani. To mention po, mayroon tayong tinatawag na mga biostimulants. Ito po ay mga substance o kaya'y mga microorganism na kung i-apply natin sa tanim at lupa ay tumutulong na mag-stimulates at i-enhance ang physiological process, nutrient efficiency at magiging ang tolerance sa mga abiotic stress at i-improve ang quality ng ating mga tanim. Kasali na dito ang mga humic substances, seaweed extracts at mga microbial inoculants. Iilan po sa mga produktong ito ay ang NutriProtect twenty-first, NutriProtect C H, mula sa R E N Corporation, Ambition mula sa Bayer Crop Science, Wokozim Yield Booster Liquid, Wokozim Fruit Plus Foliar Biostimulant, Wokozim Power Plus Granular Biostimulant mula sa Biostat Philippines. Myco-Apply Endosmart mula sa I V A at Sumitomo Company. Proset Biostimulant mula sa U P L Philippines Incorporated at iba pang mga produkto mula sa iba't ibang mga company. Mayroon din tayong mga tinatawag na controlled release fertilizer gaya ng Coron twenty-five zero zero.
AgroBlend Controlled Release Fertilizer, Plantacoat Supra K Controlled Release Fertilizer, Nutricoat Plus Trace Elements Controlled Release Fertilizer, at iba pang mga slow at controlled release na mga abono. Pwede rin tayong gumamit ng mga liquid foliar fertilizer gaya ng Omega Green, California Growers, Heifer, Mega Yield at iba pang mga foliar na available sa inyong mga lugar, pero siguraduhin lang na ito ay may registration mula sa F P A at B O F S, na makikita sa front part ng kanilang mga label, upang makasiguro na quality at epektibo ang produktong gagamitin mo, dahil maraming naglipa na ngayon na mga foliar na mga counterfeit at mga peke. Mayroon din tayong tinatawag na inoculant, tulad ng E M one, Avatar, Vital N at iba pang mga produkto. Pwede rin tayong gumamit ng mga plant growth regulator, katulad ng Green Fast, Golden Paclo, Ladthrol, Anaa, at Hormex Rooting Powder at iba pa. Mayroon din tayong mga produkto na tinatawag nating mga soil conditioner o yung mga produktong na may kakayahang ipanambalik at i-correct ang ating mga lupa, lalo na kung sila ay acidic na. Halimbawa nito ang mga humus at humic acid at mga nanotech na mga produkto. Ilan sa halimbawa ang Growmore Liquid Chelated Humus, Humirich, K-Humate, Planta Green, Fertag zero fifteen zero at iba pa pong mga produkto na makikita sa inyong mga suking agricultural supply. Disclaimer lang, ang mga produktong nabanggit ay hindi po sponsor sa videong ito. Ito'y iilan lang sa mga produkto na pwede nating magamit, pero may mga ibang brand pa rin na kapareho ang epekto, analysis at composition sa kanila, hindi lang natin masali lahat dahil sa sobrang dami po nila. Para sa kompletong listahan, bisitahin ang F P A at B O F S website o ang kanilang Facebook page. Isa ring paraan ay ang green manuring mga ka-agri. Pagkatapos nating mag-harvest, pwede po tayong magtanim ng mga leguminous crops o nitrogen-fixing crops. Gaya ng munggo, at iba pa, dahil alam nating sila ay may kakayahan na mag-fix ng nitrogen, pwede natin silang araruhin at i-incorporate sa lupa para sa next cropping season magamit natin ang mga essential nutrients nila, lalo na ang nitrogen. At dahil ang presyo ng urea ang pinakaproblema natin at nitrogen din ang main component ng urea, kaya makatutulong din itong green manuring para makaminos gastos tayo sa abono. Pwedeng-pwede ring gamitin ang mga compost gaya ng animal manures, vermicompost, guano, plant fermented juices at iba pa para makatulong na i-augment ang physical at chemical structure ng ating mga lupa for sustainable agriculture. Para sa dagdag kaalaman at listahan ng mga rehistradong produkto, sumangguni at magtanong sa F P A o kaya bisitahin ang kanilang website, w w w dot f p a dot d a dot gov dot p h o kaya ang B O F S at w w w dot b o f s dot d a dot gov dot p h. Marami tayong pwedeng gamitin at bilhin na other sources of nutrients for our crops. Mamais, palay, gulay, fruit trees o kahit ornaments man yan.
Mayroong maraming iba pang brand sa market pero yun nga, make it sure na may F P A registration or B O F S registration upang maiwasan ang mga peke at counterfeit. Mag-ingat rin sa binibenta online at ugaliing manghingi ng mga dokumento for legalities ng kanilang mga pinopromote na products. So, mga ka-agri, kung gusto mong makatipid at makamura sa abono, i-adopt natin ang integrated at pinagsamang sistema sa fertilizer application o ang balanced fertilization strategy. Huwag tayong aasa na lang palagi sa mga traditional na fertilizer, dahil may iba't ibang klase pa na sources of nutrients maliban sa kanila, na hindi pa natin nagagamit pero available naman sa ating market. Tamang diskarte lang para makatipid. Ikaw ka-agri, nasubukan mo na rin bang magamit ang ibang mga produkto maliban sa mga traditional na abono? Comment ka nga sa baba kung ano na ang mga nagamit mo. At sa huli, huwag kalimutan magparehistro sa R S B S A para masali ka sa mga programa ng D A, lalo na sa mga subsidy at iba pang mga programa. Hanggang sa muli po nating episode mga ka-agri. Salamat sa panunood, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Share this also to your family and friends para lahat tayo happy, kahit medyo busy.
Gising ang lahat, iisipin kung saan may patanim, masarap ang pagkain, braso.
You feel funky to me. You feel funky to me. You feel funky to me. Come on. You feel funky to me. You feel funky to me.